Umpisa na ang meeting namin. Malapit na pumunta guys. Hello guys, good morning sa inyong lahat. And welcome to my channel. Ayun guys, papunta ako ngayon sa meeting namin. Ayun, naglalakad pa ako guys. Gawa ng medyo malayo pa ang sakayan ng tricycle. Hi guys, ayun, naglalakad na naman ako. Sumakay ako kanina pero bumaba ako sa may kanto para makatipid man lang. Nilalakad ko na. Saan ka galing? Ah. <laughs> Ayan. Para makatipid ako guys, nilalakad ko na lang. Hindi ako nagpahatid doon sa may ano, mismo talagang pinupuntahan ko. Ayan guys, malapit na ako sa pupunta. Huh? Ayun guys. Diyan lang. Diyan lang ako pupunta. Ayun guys, dumating na ako. Hi, hello guys, dumating na ako. Ayun. Thanks God, dumating ko na.
Mamaya pa raw si ma'am.
Ah, mamaya.
Oo, after lunch pa.
Diyos ko po. Oh, sige. Umpisa na ang meeting namin. Malapit na pumunta guys. Tapos na ang aming meeting. This ngayon.
Uwian na.
Uwi na kami. Buti na lang tumila ang ulan. Ayan. Okay ang pag-uwi namin. Wala nang, wala nang ulan. Okay guys, thanks for watching. And please subscribe my YouTube channel. Okay, bye!